Yes, bayan, good morning. Tayo po nandito ngayon sa Jack Repair Vulcanizing Shop dito sa may uh, barangay ng, anong barangay nata?
Diversion sa Leonardo po.
Diversion sa Leonardo Nueva Ecija, Bunsod, na tayo po nagpa-vulcanize kahapon at uh, medyo na-delay tayo ng pagbalik sapagkat uh, may usapan kami ni pare. Pare, ano na pangalan mo?
Rafael Rona po.
Ah, okay. Matagal ka na rito, nagbo-vulcanize?
Po, taga rito lang po ako eh.
Ayun, siya po yung may-ari itong uh, Jack Repair Shop at uh, Jubilee Store. At syempre, ito na po yung kanilang uh, kinabubuhay. Marangal at talaga namang, uh, siguro kumikita naman, ano pare?
At paano po, tiyaga-tiyaga na po kaysa mga muhan.
Ang uh, ilan yung uh, anak mo, pre?
Bali, walo po yung anak ko eh.
Ah! <laughs> Matipid pala yung ating kaibigan sa pagbuo. Ano po?
Apat na babae, apat na laki po.
Ah, maganda combination, ano? At nakita po niya yung uh, mga anak niya sa tricycle niya, inabala ko lang para ma-portray uh, natin ng konti si kaibigan. So, itong trabaho ganito, bagaman medyo mahirap, lalo pag malalaki sakyan, uh, pinagtsatsaga na po natin, pare ko.
Okay lang po. Trabaho ko na po eh. Kaya hindi na rin po mahirap sa akin yung mga ganun.
Oo, oo, uh, kadalasan ba hindi lang tricycle, mga mga trucking.
Opo, mga, mga tracking po ko karamihan po eh.
So, minsan nung uh, gamit ko yung aking uh, Kia, dito eh alanganin ng uh, gabi nun eh. Tatandaan ko, dito ako nagpa-vulcanize sa'yo. <laughs>
Maaari po ng ganun yan, hindi ko lang po masyado matandaan.
Ah, uh, uh, kasi ito na nga po yung kanyang trabaho at uh, napakamarangal naman. Bagaman uh, sabihin natin na hindi naman kaangatan ng buhay, pero nakakasurvive si pare ko, di ba pare ko?
Pag-aaral po yung mga anak ko.
Ayun, uh, gano'n na uh, edad nung panganay mo, pare ko?
May ano na po ako, may apo na po ako, nasa San Juan, twenty-three po, dalawa yung anak.
twenty-three, Aliaga?
O yung isa, nasa San Juan po, City.
Abay, taga-Aliaga ako eh.
Eh, sa San Juan City po siya.
Ay, sa Manila.
Opo, Maynila po.
Akala ko San Juan Aliaga. <laughs>
Yung pangalawa po, tapos sa unang college. Yung pangatlo, college po. Yung pangatlo rin, pang-apat na babae po, college pa rin po.
Ay, saan nag-aaral?
Eh, yung, yung isa po nasa G C C, yung pangatlong babae.
Ayun.
Tapos yung isa po nasa San Juan, sa P U B po. Yung college din na babae.
Ah, puro, puro sa Manila, ano?
Tapos yung lalaki po na panganay, nasa Maynila din po. Grade, grade eleven naman po yun.
Oo, may, kumbaga, uh, may mga anak ka nang nakakatulong, ano?
Yung isa po, yung pangalawa po na babae, nagtatrabaho na po sa Jollibee yun. Kayari lang po ng college ngayon nun.
Ayun, oo.
Graduate lang po.
Eh, mapa, Mapapalad po kayo, ano po, bagaman walo, ay masaya ang pamilya, di ba pare ko?
Kahit mahirap po.
Ah, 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 ah. So, yan po yung ating update mula dito sa lokasyon. At uh, syempre, yung gatong hanap po ay huwag husgahan sapagkat ito, tulad ni pare ko, iwalo anak, kita mo nakapagpaparal po ng kolehiyo. Tiyaga-tiyaga lang at uh, talaga naman kapag trabaho, pinagigi, walang pupuntahan kundi tagumpay, di po ba? So, salamat sa pare ko, salamat po madam. Uh, may bahay po ni pare ito at uh, ano, uh, minabuti ko na rin na makilala natin sila ng husto. Kasi nga po lalo mga bumibiyahe, may sasakyan kapag alanganin ng gabi, pwede kang katukin, di ba pare?
Kahit anong oras po.
Anytime, kahit anong oras. Um, yan ating update mula dito sa diversyon sa Leonardo Nueva Ecija. Murphy Santos, Diyos Mabalos, good morning!